Huwag ka maingay. Huwag ka maingay. Ayun na. Ayun na, kuya.
Tawa ka ng tawa, ang ganda ng trip ko.
Ang ganda ng kwento ni Idol Makabala. Trip pa ba?
Habang nabili ako, ipagdaan ko dito sa labasan. Ba, tawa na ng tawa habang nabili ako ng kape.
Tawa na ng tawa.
Abot ang kwento ni Idol McDonald.
So ayun mga idol, good morning. Medyo tinanghali ako ng punta ah. Ano kaya to si Kiyat gising na. <laughs> Sayang naman pag di maaabot ang tulog to. Saan na? Ba? Tawa ng tawa. Nyaw nyaw, good morning kuya. Ano?
Buti dumating ka na.
Bakit?
May naisip akong pambayad kinakikil.
Ba't ano yun?
Diba, habang naglilinis ako sa bahay.
Oh.
May nakuha ko.
Ano yan?
Sungay.
Eh, nasaan? Anong gagawin dyan?
Ilalagay ko ito.
<laughs> Ilalagay niya kay Kit. Ay, paano malalagay yan?
Ama. Bumili na agad ako.
Ano yan? Bakit ba? Ididikit natin. <laughs> Kanina mo ba ako hinihintay?
Kanina pa nga eh.
Eh, tinanghali nga ako eh.
Wala, habang hinihintay kita, tawa ako ng tawa.
Eh, sige ba? Gising na.
Tulog pa nga.
Eh, tulog pa.
Panahin niyo naman yun.
Eh, hindi ba? Tama-tama yan.
Ano?
Tara. Bad trip yan. Ano? Didikit ba talaga yan? Didikit.
May suglog eh.
Eh, oo nga. Tara. Bad trip na naman yun. Nasaan na? Ang sarap ng tulog. Ang sarap ng tulog. Bad trip na pag-gising. Kaya kung paano ha, baka magising. Ayan, baka magising pag nilalagay mo. Oh, tatan. Bad trip yan. Magkakasungay pagkagising. Madami na yan. Madami na. Madami na. Ayusin mo ba magising? Ayusin. Sige, kapitan mo muna matagal. Kapitan mo muna. Ano? Ano, dikit na yan. Dikit na. Dikit na. Yung isa, yung isa, yung isa.
Ano, okay na yan. Okay na yan. Okay na yan. Dikit mo maigi. Baka magising ka. Ah, tagalan mo muna. Para dumikit. Yeah, tagalan mo lang. Tagalan mo lang. Ano na? Huwag ka maingay. Huwag ka maingay. Ano, ayos na. Ayos na, may sungay na. Hintayin na lang natin to sa gupit. Hihingi naman ng mainit yan eh, pagkagising. <laughs> Ano yan? Tutusukin mo? Huwag, huwag. May sungay. Huwag ka maingay.
5 minutes later.
Nain na, Idol Mac.
Bad trip yun pag nakita yun. Natulog ka lang pagkagising mo may sungay ka. <laughs> Ah, ayun na. Ayun na, kuya. <laughs> Ah, gising na.
Tawa kayo ng tawa. Ang ganda ng trip ko, ah.
Ang ganda ng kwento ni Idol Mac. Bala, trip pa ba?
Nakwentuhan ko lang ng nakakatawa, hindi na tumigil ka.
Ay, tawa ka ng tawa. Pahinga akong mainit.
Idol.
Bibili muna ako kape.
Ay, kape.
Oo. Tara na, baka pasabay ka. Pabili ka kasi.
Yosi.
Ah.
Hindi na, may yosi ako dito. Oo.
Sige na.
Pagbalik mo na lang, sige, pagbalik mo, bibili ko.
Bili ako kape, ah.
Oo, bumili ka na. <laughs>
Ano ako muna tubig ah.
Ay, bilisan mo. Ay. Oh.
Much, much later.
Love trip mo pa. <laughs> May sungay.
Bagay na bagay na Idol Mac.
Oo. Parang hindi naman nilagay eh. Parang nasa kanya talaga. <laughs>
Idol Mac, nandiyan na.
Andiyan na.
Nandiyan na.
Nasaan?
Yeah.
Tawa pa rin kayo, ah. Kain niyo, ah.
Ba, ito, may kinuwento ako eh.
Oh.
Ayaw, hindi na tumigil ka. Katawa ba? <laughs>
Lapit naman talaga yun. Lapit naman eh.
Papatid sa habang nabili ako, ipagdaan ko dito sa labasan.
Ito.
Oh.
Ba, tawa na ng tawa habang nabili ako ng kape.
Tawa na na tawa.
Baka ano yun? Abot ang kwento ni Idol Mac doon.
Oo nga.
Ba't kaya tawa ng tawa sila?
Ito na kape mo.
Oh, ayun na, yung kape. Oh, magkape ka na. <laughs>
Bayo ano.
Kaya tawa ng tawa ko sila. Teka lang nga.
Oh, saan pupunta? Ano? <laughs> Nilagay ni kaya Tokolit. <laughs> Okay, yan na, yari ka, susuwagin ka niya. <laughs> Ano? Bay. Ano? Ayaw matanggal.
Ayaw!
Ayaw. <laughs> Diyan na yan, hindi na matatanggal yan.
Wala pa!
<laughs> Suwagin mo. Oh, nangaasar pa yun, oh. Suwagin mo. <laughs>